Magandang umaga po sa inyong lahat. Again, ako po si Kapitan Tiago at tayo ay magba-vlog pa ngayon patungkol dito kay BBM. No? Kasi ito tungkol sa ano, yung katatapos niya lang na trade deal sa Amerika. Tapos may nagtanong sa kanya, para kasi sa mga hindi pa nakakaalam, ang nangyari sa trade is 19% ang ipapataw na tariff para sa mga goods ng Pilipinas papuntang Amerika. 19%. Okay? Dati po yung 17% actually. Yan yung normal tariff natin. Tapos kaya nila sinasabi na na-negotiate ni Bongbong Marcos na less 1% kasi from 17, tinret ni Donald Trump na maging 20. Di ba? Tapos, ayun, from 20 naging 19. So basically, hindi po napababa ng 1% yan. Tumaas po ng 2%. Okay? Tapos, yung mga goods naman sa Amerika, mostly lahat ng manufactured na made in USA, no, unang-una na dyan yung mga automobiles. So, ibig sabihin, yung automobiles gaya ng Tesla. Sa mga nakakaalam kasi ang Tesla ay isang luxury car, no? So, parang pumapantay yan sa mga medyo consider siya as a luxury car, no? Nabanggit ko lang yan, no? Kasi nga yung panahon ni Duterte, ito lang ha. Ako po, hindi ko po sinasabi na maka Duterte ako or maka BBM, no? I just observe what is happening bilang simpleng mamamayan dito, no? Na parang lugi tayo sa deal na to. Kasi just comparison, kung nabalita nyo dati si Duterte, may mga sinira pang kotse yan na luxury car, no? Although hindi galing sa Amerika, pero luxury car. Kasi bakit? Bakit niya sinira yung mga luxury car gaya ng Ferrari, Porsche, Lamborghini, diba? Rolls Royce, BMW, Mercedes-Benz, no? Sinira niya kasi smuggle, no? Previously, ang kalakaran dyan, yung mga nahuhuling na smuggle, ibebenta lang din sa So, of course, sino bibili niyan? Eh, di yung mga makaka-afford din, which is yung mayayaman. Na. So, ang nangyayari dyan, no, para madala, sinira niya na lang, walang makinabang. No? So, ang reason naman kasi kung bakit ini-smuggle ang mga luxury car na yan, dahil sa tax. Halos doble po, dumodoble ang presyo ng luxury car dito sa Pilipinas dahil sa tax. No? So, yun, ini-smuggle. So, kasi nawawala yung ano, hindi nagbabayad ng tama yung mga importer niyan. Di ba? Oh, so, ngayon, kaya ako nabanggit yan kasi eto naman si Bongbong Marcos, no? Since na zero tariff ng Amerika, ang Tesla, Cybertruck, at yung iba pang mga manufactured in USA na goods, eh, sinasabing magiging open market na. So, papasalamat tayo kay Bongbong Marcos kasi mababawasan na po ang mga smuggler ng luxury car. <laughs> 'Di ba? Imagine, ngayon po, legal na makakapasok yung mga kotse gaya ng Tesla Cybertruck, yung mga imported na galing, mga Chevrolet na four-wheel drive, mga ano pa ba yung kotse ng US, gaya ng mga Ram, yan, yung mga malalaking pick-up, di ba? Yung mga ilang modelo ng Ford kasi doon ginagawa yan, di ba? Yung mga malalaki, mga F-150. At saka yung mga malalaking kotse nila, yung mga luxury car. So, ayun, di ba? Parang napakasaklap kasi ngayon, hindi na nga itinatax. So, parang sino ba natulungan ng zero tariff na yan? No? Kasi bilang tayong mga ordinaryong mamamayan, sa palagay ko, hindi kami ang makikinabang. Di ba? Hindi tayo ang makikinabang. So, sino ang makikinabang dito? Yung mga mayayaman, di ba? Si Vice Ganda, may Cybertruck. Inimport niya pa sa US, di ba? So, nagbayad ng mga tamang taxes yan. Sila Tanggol, yeah. Saka iba pa. Di ba? So, Ano ba yan? Parang it's not fair, no? Kasi kaming mga ano, alam mo, ang pinaka naging magandang nangyari lang dyan, no? Since na hindi nabawasan ng smuggler ng mga luxury car, eh, kami mga ordinaryong Pilipino, tayo mga ordinaryong Pilipino. 'Di ba pag nakakita tayo ng luxury car sa kalsada, sabihin natin, "Uy pre, ang lupit oh, luxury car, Tesla oh." So hanggang dun lang tayo. Kumbaga, you know what I mean? Parang tayo, naging masaya lang tayo sa salita, nakakakita na tayo ng mga Cybertruck. Pero alam natin na if you're an ordinary mamamayan or ordinary na tao, you cannot afford a luxury car. Pagbili nga ng mga simpleng kotse, Corolla, second hand pa, or Vios, di ba? Mga Mirage, eh, ang daming hindi pa nakaka-afford niya, no? Di ba? What more yung luxury car na maglilipa na dito para sa mga mayayaman, di ba? So parang sila ang nakinabang dito ng husto. So ayun lang po yung isa sa punto ko, yung zero tariff. Yan po talaga ang inaalala ko, no? Tapos uuwi si Bongbong Marcos dito, magpapahayag, magpapapress con na para sa akin, ang suma ko dyan bilang inyong kapitan dito sa social media, ang suma ko dyan eh, to save face, magkukwento siya na maganda daw ang epekto ng tariff, ng zero tariff sa atin. <laughs> Eh kung maganda ang epekto sa atin ng zero tariff, di sana ginawa na lang di zero tariff ng Amerika tayo. At kung maganda rin naman ang epekto nito sa Amerika. Di ba? So doon pa lang tayo mag-iisip. Di ba? So palagay ko, ang verdict ko dito, no? Ang verdict ni Kapitan Tiago dito, eh tayo ay dehadong-dehado sa naging trade deals. Di ba? Tapos ito, gusto ko masabi sa inyo, no? At may papakita akong ano sa inyo, video. Ito kasi yung tinanong siya sa press con na kung yung 19% tariff ba ay makatuwiran o fair. So ito, pakinggan natin ha.
Back po sa tariff, how would you justify po sa Filipino people, especially to our small exporters and manufacturers, that a 19% tariff is acceptable or fair?
It is not our decision. So I don't have, I will justify any decision I make, but it's not my decision. That number doesn't come from the Philippine government.
Last po, sir.
So You will have to ask whoever imposed the 19% tariff how they justify it. I couldn't answer it.
So, eh ano, akala ko nga nung una nagtotroll si BBM dyan na sinabi niyang iyan ang kanyang sagot. Nang tanungin siya ng 19%. 'Di ba? Parang sinasabi niya hindi niya decision. 'Di ba? Pero para sa amin ordinaryong mamamayan, 'di ba? Parang ano eh, you fly to the USA with the full entourage, even reporter kasama mo para sa inyong question and answer na palabas doon, di ba? And then uuwi ka dito, sasabihin mo, hindi mo decision yun na 19% ang tariff ng US. Di ba? Parang nakakatanga po, Mr. President. 'Di ba? Sana naman in-explain niyo sa amin mabuti sino po ba. Tapos pinaproblema mo pa kami ngayon. 'Di ba? Ang gusto mo magtanong kami pa kung sino ang nag-impose ng 19%. Eh ikaw nga po ang galing da sa USA. 'Di ba? Bakit po kami? Ikaw ang representative namin. 'Di ba? As I said po, full entourage kayo. 'Di ba? You stay in the best hotel there, 'di ba? You fly business class or maybe private jet plane pa, 'di ba? Private plane. Tapos pag uwi mo rito, ang sasabihin mo lang, Mr. President, eh, tanungin yung nag-impose. Nandoon ka na lang, di dapat tinanong mo kung sino nag-impose. Di ba? At saka, regardless, okay, sabihin natin na hindi mo alam ang nag-impose, <laughs> na napaka-imposible. Di ba? Regardless po, sabi mo, may nag-impose. Ngayon, yung nag-impose, ang tanong ko, tinanggap nyo po ba yung 19%? Diba?
Kasi parang sa totoo lang, bilang kami mga ordinaryong tao rito, eh, wala hong saysay ang nangyari doon sa pagbisita nyo sa USA. Tama ba ako, di ba? With full entourage, no? Inuulit ko yan, with full entourage. Kasi ano po ba ibig sabihin pag with full entourage? Ibig sabihin, mas malaki po gastos nyo, di ba? Biruin mo ilan ang bit-bit nyo na tao for the trade deal. Which is, by the way, ang Indonesia po, kaparehas lang natin ng tariff. 'Di ba? Ang alam ko sa kanila, from 35% nga po na negotiate nila down to 19%. Tayo po, from 17% to 20 to 19. 'Di ba? So parehas lang tayo ng Indonesia, pero ang pinagkaiba po natin sa Indonesia, ha? Correct me if I'm wrong. Okay? Correct me if I'm wrong. Ang Indonesia, eh, nangyari ang deal through a simple video call po. Tama po ba? So anong ibig ko sabihin nito, Mr. President, no? With your full entourage, then pag uwi nyo dito sa Pilipinas, ang bit-bit nyo po, no? Pasensya na po kayo, pero para sa aming mga ordinaryong tao, mga ordinaryong Juan, ang pinakadala nyo po sa atin pagbalik nyo eh kahihiyan. 'Di ba? 'Di ba? Kahihiyan po kasi parang feeling namin we've been shortchanged by the US, no? Pagpunta nyo doon, very optimistic kayo na manenegotiate nyo. We're expecting na medyo may impact sana eh, di ba? Pero nangyari, parang wala. No? So sana po, Mr. President, para sa amin, no? Kung hindi nyo po kaya yung inyong trabaho, Mr. President, no? Kung sa tingin nyo eh na kulang kulang yung inyong kakayanan para mamuno dito sa Pilipinas, eh nasa inyo na po 'yan. Sana maawa kayo sa Pilipino, sa mga kababayan natin, no? Kung hindi po talaga kaya, eh maaari tayong manghingi ng tamang advisor, no? Kasi parang nakikita namin mga ordinaryong Pilipino, eh kayo po eh parang ano lang, Puppet master. Parang ganun, ha? I'm not saying you're a puppet master, pero parang ganun po kasi ang nangyayari. May mga nagdidikta lang sa inyo just for the Filipino, para may masabi lang na may presidente kami. You will represent us, no? You represent us do sa trade deals. Pero pagdating nyo dito, sasabihin nyo lang sa amin, hindi kayo nag-implement ng 19% tariff. Parang ano ho, nakukulangan kami. Sana po at least sabihin nyo naman kasi parang naghuhugas kamay kayo eh. 'Diba? Sana po maging ano tayo, decisive. Diba? Yung natitirang termino nyo po, sana gawin nyo na po para sa Pilipino. Yung parang yung mas malakas naman po ang impact. 'Di ba? Hindi lang po yung parang pampapogi, no? Kasi Mr. President, kami po bilang mga ordinaryong tao, yung mga benteng bigas, para sa amin parang ano nyo lang po yan eh, parang pampa-PR nyo lang, 'di ba? Kasi ngayon dito ho, taga Cavite ko. Pumunta ako ng Zapote. Hinanap ko yung benteng bigas. Wala po. No? Wala po mabilihan. Ubos na daw. 'Di ba? Kasi alam niyo pong hindi masusustain talaga ng benteng bigas. 'Di ba? Bukod nga sa piling-pili na yan na ano na kung sino makakabili niyan. 'Di ba? Eh, tama na po ang ating pagpapopogi sana. Sana this time yung medyo yung backbone natin eh yung talagang tunay, 'di ba? Eh kasi po naging presidente na nga kayo, 'di ba? Actually, ayoko sabihin pero naging presidente kayo by mistake. No? Eh, hindi ko alam kung tama analysis ko ha, pero kayo yung naging presidente dahil nagtandem kayo ng Uniteam. Sa totoo lang po, nadala kayo ng pangalang Duterte. Pero ngayon, 'di ba? Nasaan na po si Duterte ngayon? Nasa The Hague. Kaya ito po ang sentimiento ng karaniwang tao. No? Marami ho kami na nagsisentimiento na paiba-iba ang inyong statement dyan tungkol kay Duterte. Sabi niyo wala kayong kinalaman, 'di ba? Parang sa amin, no, sige, okay naman. Eh, madali naman ho kaming makalimot, di ba? Pero kung patuloy niyo hong ginagawa yan, yung mga Pag papaimbabaw na si inyong sinasabi, eh, palagay ko ngayon 2028 po, eh, medyo tagilid kayo. Di ba? Pero sige, tignan natin kasi baka naman humali ako. Baka naman marami talaga nagmamahal sa inyo, di ba? Kasi hindi naman lahat talaga maka-Duterte. Di ba? Actually, by the way, hindi po ako maka-Duterte. Ah. Ako, pumapatas lang ako dito. Actually, ang binoto ko last election is si Leni. <laughs> Oo, di ba? Si Leni po binoto ko. So sana, hindi po porke ako ay nagbibigay ng aking kritisismo sa inyo eh, huwag niyong i-assume na ako ay maka-Duterte. No? Ako po ay fair. Ako po ay gumigitna. No? Maaaring kayo din po iboto ko kung kayo itatakbo pa sa 2028. Maaaring si Leni, maaaring si Duterte, o kaya kung may ibang players, di ba? Who knows? No? Kasi ako, hindi naman po ako sarado na isip ko, maka-Leni ako, sarado na isip ko, maka-Duterte ako. Di po ako ganun. No? So, ayun po, maraming salamat, mga kabayan, at sana po ay naliwanagan na naman kayo kung ano ang nangyari bilang mga simpleng tao dito sa aking vlog at sa pagsagot ni BBM tungkol sa 19% tariff. Okay? Again, ako po si Kapitan Tiago, ang inyong bantay sa social media.